Yo, hello guys. Nandito kami ngayon sa bayan ng San Jose kasi na-stranded kami ng ulan. So kasama ko si Prinsesa. Yeah! So yan guys, kasama ko si Janine, ang aking mahal. Yan.
Hi guys.
So nandito kami ngayon kasi pupunta kami ng Siruma guys. Magra-rides kami pupuntang Siruma. Kaso yan, maulan yan ah. So yan yung motor namin guys. Oh. Sobrang ulan. Nandito kami sa tapat ng San Jose, yung ano, tawag dito? Munisipyo ng San Jose, munisipyo ng San Jose. So yun, abangan nyo guys yung rides namin mamaya pag hinto ng ulan. <laughs> Ano tayo plano? <laughs> Kaya ano plano? Siruma o Sabang? <laughs>
Tamang-tama yan sa San Jose.
Kaya kami sa San Jose eh. Ayaw na kita sa San Jose. <laughs> May chase na kita. Oh. Habang nag-uran pa, ano, Siruma o Sabang? <laughs>
Oras na nag-start sa S.
Siruma o Sabang? <laughs> Oran-oran na baga. Yo guys, alam nyo yung masarap guys. Eto guys, oh. Eto guys, oh, yan. Kapiling ka. <laughs> Yeah, masarap guys, oh. Kapiling ka, yun oh. Guys, kapiling ka. Ayan. Yan ang masarap, ang mga piling ka. Yeah! Magandang umaga kaibigan, weather forecast tayo ngayon at makikita natin, mapapansin natin ang panahon, medyo maulan. At ngayon, yung mga nagbabalak mag-ride, eh, i-postpone muna. <laughs> Joke lang.
At ito na nga guys, natuloy na kami sa aming biyahe at dito sa daanan ay mainit na nga kumpara sa Lagonoy. Kaya ito guys, tuloy-tuloy na kami sa aming biyahe. At dito nga guys, papunta na kami dito sa Tinambac at malapit na nga din kami sa Siruma. At dito nga guys ay iiwan namin yung motor ni Kuya Ched kasi medyo sira na yung preno. Kailangan ng diinan ng sobra para makapreno siya. So delikado yun. Kaya dito guys sa may driveway dito sa gas station guys ay iniwan muna namin yung motor ni Kuya Ched para tuloy-tuloy na kami sa biyahe guys. At ito na nga, nagpatuloy na kami sa aming biyahe at yan nga ang camera lady natin, si Janine, yan ang aking girlfriend guys. So yan, ingat-ingat kami dito pag motor, kaya siya guys ang humahawak ng camera. Kaya ito guys, ito yung biyahe namin dito, medyo maganda yung daanan at medyo mainit na nga. At dito guys, malapit na kami dito sa Siruma. Ito guys, panoorin nyo kung gaano kaganda ng lugar dito guys. At dito nga guys, napansin kong medyo konti na lang yung gas namin, kaya tinake advantage ko na tong maggas para tuloy-tuloy yung biyahe namin kasi parang malayo pa nga yung Siruma guys. So yun guys, panoorin nyo kung gaano kaganda ang Siruma guys.
Finally, nandito na nga kami guys.
Siruma, touchdown, Siruma. Yeah! Tanglay! <laughs> Ano kuya? Rayo-rayo pala marika na. Nagasolina nga ikod man kuya sa ano, kaya nahalay pak may pundo kami.
At dito nga kami huminto guys sa may I Love Siruma para magpahinga at para mag picture-picture na din guys, yeah.
Ay, video. Yeah. 0.5, 0.5. Yeah. Touchdown Siruma. Hello. Picture kita. 1, 2, 3.
At sa pagkakataong ito guys ay umakyat nga kami dito sa may ano ni Rizal. Titingnan namin kung maganda nga dito. At medyo maganda rin guys, pero kulang pa ng mga design pa. Basta papagandahin ba ata ito ng Siruma guys, panoorin niya.
Duman kuya sa garubagang so arog ka sa Binanwahan ba kuya? Nahiling nakagas ka man sa may Binanwahan.
Iya.
Ido arog ka to kuya. Arog man lang ka to. Ano ang apad igdi sa ano na eh?
Aram kaya, dapat na ba kayo gasolina ko?
Iba, <laughs> rayo pa lang kay kuya na.
Kaya 2 hours lang.
10 hours lang po yung biyahe.
So yan, nandito na kami guys sa Siruma kung saan ang ganda pala dito guys. For the first time. <laughs> For the first time pumunta dito. Hey, Siruma.
At ito nga guys, wala pala akong kaalam-alam sa mga moment na to. Binibidyoan pala ako ng girlfriend ko. Yan. <laughs>
Ang galing ka. Galing ka digdi. Video ni. <laughs>
At dito nga guys, sobrang ganda talaga ng mga tanawin dito sa Siruma. So yan yung I Love Siruma. So guys, pag nakapunta kayo dito guys, ma-appreciate nyo talaga yung nature guys. At dito nga guys, nagpatuloy na ulit kami sa paglalakbay papunta doon sa Coco Beach Resort. So yan guys, antayin nyo guys. So dito na nga kami guys, medyo madami naman pala dito talagang bahay at medyo maganda na rin yung mga struktura dito guys. So yan guys, ito pa, punta pala ng looban yung ano, yung Siruma, ay yung pupuntahan namin guys, yung Coco Beach Resort. At finally, nandito na nga kami guys sa main entrance ng Coco Beach Resort. So yan, ang ganda pala dito talaga guys. So let's go!
At nandito na nga tayo.
Okay, finally, nandito na tayo.
Coco Beach.
Harang-harang na.
Ah, may buko kaya kadaba kaya buko.
Coconut talaga.
So finally nandito na po kami ngayon guys sa Coco Beach dito sa Siruma. So yeah, haggard na.
At ito na nga guys, nagbabayad na kami ng entrance fee namin at yung bayad sa cottage guys. So yan, ito yung mga dala namin guys. At meron nga pala dito guys ng jellyfish, kaya yung may caution sila. Kaya nga pagpunta namin dito guys, kaya dapat mag-ingat talaga pag naligo dito kasi di natin agad makikita yung jellyfish guys.
So yun guys, nandito na kami sa dagat guys. Oh. Ito yung dagat. Yan. So problema lang daw, meron ditong dikya. So di natin makita guys, kaya natatakot ako maligo. Pakarigos ka na kuya? So yun guys, mamaya naman.
At ito nga guys yung babaeng mahal na mahal ko. Yan, todo video siya ngayon. <laughs> Yeah.
Hello guys, kasama ko si Tito Janine.
Yes, naglalakad-lakad kami dito.
My princess. Yeah! So ang itim-itim na namin guys, pero siya hindi umiitim. Ako lang naman.
Sobrang init dito guys. Sobrang ganda ng view.
Dito yan guys sa Siruma. So okay lang maging negro. Huwag lang maging uling.
Basta.
At ito nga yung mga kasama natin guys. So yan, nagpapahinga muna. <laughs> So yan, magkakain na kami ng tanghalian dito guys. So yan. At ito na nga guys, nag-prepare na kami pa uwi kasi 4 PM na. Kaya asikaso na para umuwi guys. So yan, ito na, bumibihis na kami at ako nga dito ready ready na. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nanonood at sumusuporta sa mga vlogs namin. Kaya guys, pa-follow guys at pa-subscribe ng YT natin para update kayo sa mga upcoming videos. Yun, salamat guys!